Good day, mga kachings, another day, another blessing na sa tano kay we have an order one set of bilao.
Side of sapin-sapin and kutsinta.
40 pieces of sapin-sapin and 35 pieces of kutsinta. And mo siya orderonon sa ato ang mga customer nga balik-balikan ganig order. So we're so happy and blessed nga this kakanin is part of a special occasion sa mga birthdays o other celebration. So ato na ni siyang ipack kay later amo na sa ning i-deliver. So ready na ta, no, let's go na kay ang akong anak no, kay ako anak mag-drive ron, so magmotor mi going to sa area ko asa mi mag-deliver. So mga kachings, no, approaching na ta sa area kung asa ta mag-deliver sa atong kakanin. So padayon ta. Okay, naa na mi sa amo ang deliveran. So thank you so much, ma'am, for your order.
After ani, mangita na sa kog crown toppers.
And now Gaisano na sa tano kay mangita na sa tag crown kay na sa koy cake niya I need a crown. So tara, mangita na ta. So naara atong crown atong gipangita. Ato sa nang i-safety, no, pagbutang nato so makita niyo sa atong video yung giunsa nato para safe dili gyud matouch ang crown dito sa cake.
Please watch the next video for the cake with crown.
So magbayad na ta, mga kachings, no, we're done. So this is it. Thank you so much for watching and God bless.